At gusto ko hong banggitin na sa mga miyembro ho natin, 72% of the investments of GSIS are risk-free. Ano ibig sabihin ng risk-free? Ang ibig sabihin niyan po ay napaka-safe ng investments po sa mga government securities, which is 40% of that. Another 20% loans to members secured by their retirements, and the balance are in real estate investments of the GSIS. Yung equities po, 19% lamang po ang investment natin sa equities.
Sa equities.
At yan po ang ating ano, at meron ho tayong investments, meron ho tayong cash and near cash items para in terms of liquidity.
Oo. Napakalaki ho pala kung kumita ng GSIS. Balikan ko po yung tanong ko kanina. Ang nabanggit nyo yung nakaraang taon, 135.
35.
Kung ikukumpara ho ito sa mga nakaraang pang taon, even before your term, GM, yun ho bang 100 billion o 135 billion ay average lang, pangkaraniwan, o yun na ba yung pinakamalaki?
Your term, oo.
Paakyat ho yan sapagkat bago ho naging 135 yan last year, naging mga, if I remember correctly, 110 the previous year, and the previous than that was around 95. So it is an upward sloping.
So paakyat.
Oho.
Opo, upward sloping po ang income po ng GSIS.
Ang laki palang kumita ng GSIS, ano?
Oo. Kaya ang gaan ng loob ko dito kay PGM, unang kita ko pa lang sa inyo, ang gaan ng loob ko sa inyo.
Oo. Ako man, GM.